A brighter note, gusto ko yung pinirmahan ng presidente na bagong batas, yung Republic Act.
Enterprise training.
Aha, 12063, Enterprise-Based Education and Training. Mag-a-apply ba to sa vocational, pareng Jonat?
Lahat. Lahat. Ngayon, ang ano lang is not just upskilling or no, on an individual basis but you're also talking about enterprise building.
Ganito po yung batas.
Importante 'yun.
Okay. Pinirmahan ng presidente, kapag kayo ay business at kayo ay nagbibigay ng skills training program,
Mhm, mhm.
kayo po ay bibigyan ng tax break.
Okey, that's good.
So, kasi dati cost center yan eh.
Mhm.
Ginagawa nilang ganon.
Di ba, pare, sa mga negosyo, pag bibigyan ko kayo ng skills training, eh, kesa bigyan ko kayo skills training, i-fire ko na lang kayo.
Mm, mm. Mm.
Lay off.
Mhm.
Magro-robot ako.
Ha, gano'n na lang.
Wala AI, titirahin ko kayo.
AI, AI.
Eh kasi bakit? Gastos lang eh.
Mm.
Eh ngayon po, ang gusto ng gobyerno, pag nagbigay ka ng skills training, pwedeng mong ibawas sa tax payment.
Oh,
Eh, tax breaks. Yeah. Kaya magbibigay ka, kasi ayaw mo naman mawala yung tao mo sa totoo lang.
dalawa yan. Oo. Dalawa yan. Yung enterprise base, which is upskilling and variation noon. The other one is if you are an NGO or if you are an individual and you want to have training in how to grow or how to set up and grow a business, yan, meron ka rin.
Mhm. Mhm.
So, dalawa.
Ganito po kasi nangyayari. Halimbawa, yung mga tech-voc.
Yan.
Mag-aaral ng tech-voc, pagkatapos nila ng senior high, yung tech-voc ngayon, 2 years, wala silang trabaho.
Walang pupuntahan. Walang pupuntahan.
Kasi hindi naman kailangan ng negosyo yung kanilang natutunan. So ano po ang gagawin ngayon? Ang mangyayari dyan, yung mga graduate na ng high school, grade 10, papasok ka ngayon ng grade 11 and 12. Mag-a-apply ka ngayon doon sa kumpanya.
Parang apprentice ka na.
Yung skills training mo doon, yun na yung equivalent ng iyong tech-voc.
Parang apprenticeship.
Ayaw dati ng mga kumpanya yan dahil cost center nga.
Mhm.
Eh yan ang pinopropose ng mga nakakaintindi. Sa Germany kasi ganyan ang sistema eh.
Oo, oo. Sa Australia rin gano'n,
Sa
Tech book, tech book.
mm.
tech-voc. Pasok na agad sa kumpanya.
Mm.
Imbes na maggagastos pa yung magulang, papasok na doon sa kumpanya at may skills training, yun na yung kanyang diploma.
Yung kumpanya ngayon makikinabang dahil meron ka ng future worker. At maibabawas mo pa ngayon sa tax payment mo.
Tax payment mo.
Oo.
Parang dun sa kanila for
Ang ganda, di ba?
That was the, yan, originally, it was called apprenticeship. Naging ano lang, naabuso. Kasi, inang mga enterprises, kasi ang ginagawa nila, apprentice ka nga eh, di ba?
Inabuso?
Apprentice ka, kung halimbawa ang entry level na wage mo is regularly is 1,000, ikaw apprentice ka, 600 ka.
Ayan.
Naabuso. In other words, hindi na ako kukuha ng full-time.
Abuso. Tinitipid.
Hindi ako kukuha ng full-time apprentice.
Puro apprentice lang. Aba, ay kailangan merong monitoring din dyan.
Mas mura.
Again, as always,
Ha? Closely monitoring.
pare, all of the, most of these acts, yung mga lahat yan, magagandang pag-iisip. In other words, gusto natin
Aha.
Noble objectives.
mangyari.
Maganda.
Noble, noble objectives.
Okay.
Ang problema, pang implementation.
Sa implementasyon, patay.
Well, but technically, apprentice may timeline dapat yan. Hindi naman pwedeng forever apprentice yan. Eh.
May, oh, hindi, meron timeline yun.
Sabihin natin may entry level, oo.
Kaya lang nga, ganit, yun nga yung problema dyan. Araw-araw ka, gagawin kang ganun.
Ganon. Tsaka yung training, by the way, hindi basta-basta yung training ng, oh, ito training, oh sige,
Hindi on the job na ngayon.
Hindi, on the job ka.
Yung skills na...
akala ko external courses la, ano, hindi.
Hindi, hindi, hindi.
No. The skills that you acquire. Halimbawa, ito maganda halimbawa. Fourth year, graduating ako ng grade 10. Nandoon ako sa mga lugar ng mga resorts.
No.
Meron ba akong pag-aaralan? Eh, ang tendency niyan, magtatrabaho ko dyan sa mga resorts. Halimbawa, dyan sa Batangas. Meron ba akong pag-aaralan dito sa mga high school dito na pag natapos ko yan, maha-hire ako?
Oo.
Halimbawa, paano magluto?
Oh, kaya yung barista ka,
Okay.
Oh,
barista.
Barista.
barista, luto.
Mga ganyan eh.
So, doon ka na.
Hindi mo naman napapag-aralan sa school yun. Kaya paglabas mo sa school, wala kang trabaho doon sa resort. Ang gagawin nila, okay, yung resort, eh, dito ka na
Kukunin ka.
Kukunin ka.
mag-aral. Skills training ka na. Okay? Yung ganon klase.
Housekeeping, guest relations,
Ito,
Yan, mga ganon.
oo. Oo.
Example lang yun. Yung sa resort.
Example.
ngayon, ang importante dyan, who will implement this, ano, what agencies will implement this particular program on a sectoral basis?
Ayan.
Kasi, importante yan.
Importante yan. Oo. Kasi baka mabaon na naman sa limot yan, pare.
Kasi, alam mo,
Pag
hindi lang yon. Hindi lang sa Mabon sa Limot, pareng Conrad, pareng Joel. Ang nangyayari dyan, we will have a cottage industry, again, of incentives.
Parang nangyari sa BOI.
Binubulsa?
Oo. Eh, di ba?
Palusot?
Papel.
Parang yung ano, export credit ng Chingkoe.
Papel, papel. Papel.
Ah, negotiable.
Papel ang, di ba?
Mm.
Papel ang nangyayari dyan, ang enterprise-based training mo, papel.
Oo. Hmm, no.
TESDA raw pare ang magse-certify. TESDA.
Oh, sa bagay, magaling ngayon yung bagong Director General ng TESDA.
Mhm.
Ang problema lang sa TESDA, alam mo, ang nagiging problema doon. Napakalaki yung <laughs>
Ano mga institutions and programs ang magpepwede dyan sa incentives na yan?
yes.
You will have to get certification from TESDA.
Mhm.
Ah, sikat na naman ang TESDA ngayon.
Magaling yung Director General na bago, si Kiko Benitez.
Magaling.
Mhm, mhm.
Talagang educator yon, etc.
Hindi Joel Villanueva yan.
O Buboy Syjuco, hindi.
Hindi, hindi.
Buboy Syjuco, oo.
Magaling, ha?
Magaling to, magaling to.
Hindi nawawala yung mga scholarships, ha?
Hindi.
Hindi, hindi.
Ang malaking problema dyan, para rin PhilHealth, Brad.
Ay,
Maganda yung sitwasyon.
Okey.
Pagdating sa regional, kasi ito may provincial at saka regional eh.
Okey.
doon nayayari. Ayan. Ganyan din ang PhilHealth.
Okey.
Ganyan.
Magaling yung boss.
Oh.
Eh kasi nga, pinasukan ng mga bata-bata kung kaninong
Ang daming ano.
Oo.
bata-bata. Nung nagsimula kasi yung PhilHealth, nakita na agad nila yung racket eh.
Tapos yun na. Oo.
So, pinisisyon yun.
Nagposisyon sa mga...
Ako, ang daming pera dito.
Mhm.
Kasi nasa batas.
Ito.
Ganito kalaking pera mapupunta sa PhilHealth.
Mm.
Ah, yeah.
Ayan, ganyan.
Ganyan din to sa TESDA.
Baka ganyan din ang mangyari diyan, oo, TESDA.
Yun lang, monitoring. Tama ka, pare Conrad.
Kailangan titignan, bantayan niya.
Yung importante yung hindi.
Meron daw sinasabi si Presidente, parin Jonat, meron daw one-stop na internet at lahat ng klaseng incentives. Magka-apply ka, mag-ano ka, and everything, one stop.
Mm.
Kailan kaya yung mangyayari?
Importante yun.
Sana sa lalong madaling panahon.
Ganda nun pare.
Kasi ang daming mga ano, ang daming mga batas na may incentives.
Yung mga maliliit po na establishment, napakaganda para sa kanila nito.
Mhm. They can avail of those, oo, mm.
Oo.
Yun na nga eh. Ngayon, i-simplify lang po natin yung incentives program natin kung maaari makikita ng lahat kasi yung minsan, yung mga small establishments, ayaw na lang nilang mag-avail ng incentives kasi kailangan nilang kumuha ng accountant. Kailangan nila, yung mga ganun ba?
Ay.
Ah.
Kailangan ganito, etc. Cottage industry nga ito eh.
Cottage industry nga, eh, oo.
You employ a lot of people in order for you to get the incentives.
Meron kasing halimbawa, may mga consultants, ang DepEd.
Naku.
Saan ba yung TechVoc? TESDA?
TESDA, TESDA.
TESDA.
May mga consultant siya ng mga foreigner. At ang nakita nila, nag-survey, nagpa-survey pa ng lahat ng graduating.
Mm.
There was a time, hindi ko matanda kung anong taon yun.
Hindi, hindi, ano, hindi,
More than 60% ang gustong kunin ay bakery.
ano ko yun.
Aray ko.
So, pantinapay lang lahat.
Pantinapay.
Misguided!
Bakit sila nagga-gravitate?
Yun ang sinasabi na misguided yung ating mga kabataan.
Oo.
Hindi nila alam kung anong gagawin nila kasi wala naman sila talaga pupunta sa TechVoc. Anong kukunin mo? Refrigerator, refrigeration.
Welding, welding, 'di ba yung mga gano'n?
<laughs> Welding. Ba't hindi pwedeng chef?
Ah, meron din, marami ding chef.
Hindi naman kailangan na ano yan eh, bachelor sa degree course eh.
Hindi.
Di ba? Yung example kanina ni Paring John Ibanez, yung dishwasher lang, hanggang siya na nakabili ng restaurant, di ba?
Mm. Mm.
Kailangan mo ba ng bachelor's degree doon? Di naman.